Anong ganap sa mundo ng showbiz? Umani ng matinding atensyon sa social media ang naging reaksyon ni KaladKaren o Jervi Wrightson matapos siyang tanungin ng batikang journalist na si Julius Babao tungkol sa kanyang asawang si Luke Wrightson sa programang Frontline Pilipinas. Sa isang viral video na may mahigit eight hundred forty-two thousand views sa TikTok, makikita ang tila pagkailang at pagkabigla ni KaladKaren nang bigla siyang tanungin ni Julius.
Ayun, eh, may isa pa tayo na babalitaan.
Hmm.
Eh, gaano katotoo ba, ah, Jervy, na kayo eh hiwalay na raw ni Luke?
Si Missus Wrightson. Wala nang oras.
Oh, okay, okay. Basta sasagutin mo yan, ha? Denise, baka gusto mo mag-comment doon?
Hintayin na lang natin pag ano, ready na siya sumagot.
<laughs> Okay, okay. Sige.
Dahil sa eksenang ito, lalo pang umugang ang espekulasyon tungkol sa hiwalayan nila ni Luke. Maraming netizens ang napansin na tila wala na sa Instagram ni KaladKaren ang mga wedding photos nila ni Luke. Kamakailan, nagtrending din ang video ni KaladKaren kung saan nag-lip sync siya sa isang malungkot na kanta. Matatanda ang ikinasal si KaladKaren at Luke noong September twenty twenty-four sa U K sa isang intimate wedding. Sa ngayon, wala pang opisyal na pahayag mula kina KaladKaren at Luke tungkol sa kanilang tunay na estado. Ano sa tingin mo? Dapat bang magsalita na si KaladKaren o hintayin natin siyang maging handa?